Ito ay tiyak na hindi angkop na tirahan para sa isang dakilang hari. Noong 35 AK, lumipat si Aegon kasama ang lahat ng kanyang hukuman pabalik sa Dragonstone at nag-utos na wasakin ang Aegon Fort, upang magkaroon ng bagong kastilyo sa lugar nito. Sa pagkakataong ito, ipinasya niya, magtatayo siya sa bato. Upang pangasiwaan ang disenyo at pagtatayo ng bagong kastilyo, pinangalanan niya ang kamay ng hari, Lord Alan Stokeworth, namatay si Sir Osmond Strong noong nakaraang taon, at Reyna Visenya. Isang Jape ang nagpunta sa korte na binigyan ni Haring Aegon si Visenya ng utos sa pagtatayo ng Red Keep para hindi na niya matiis ang presensya nito sa Dragonstone. Namatay si Aegon the Conqueror dahil sa stroke sa Dragonstone noong ika-37 taon pagkatapos ng conquest. Ang kanyang mga apo na sina Aegon at Viserys ay kasama niya sa kanyang kamatayan. Sa Chamber of the Painted Table, ipinakikita sa kanila ng hari ang mga detalye ng kanyang mga pananakop. Si Prinsipe Maegor, na naninirahan sa Dragonstone noong panahong iyon, ay nagsalita ng papuri habang ang bangkay ng kanyang ama ay inilatag sa isang funeral pyre sa bakuran ng kastilyo. Ang hari ay nakasuot ng sandata sa labanan, ang kanyang mga kamay na nakamail ay nakatiklop sa hilt ng Blackfyre. Mula noong mga araw ng Old Valyria, naging kaugalian na ng House Targaryen na sunugin ang kanilang mga patay, sa halip na ilagay ang kanilang mga labi sa lupa. Nagbigay si Vhagar ng apoy upang sindihan ang apoy. Ang Blackfyre ay sinunog kasama ng hari, ngunit nakuha ni Maegor pagkatapos, ang talim nito ay mas madilim ngunit kung hindi man ay hindi nasaktan. Walang karaniwang sunog ang maaaring makapinsala sa Valyrian Steel. Ang dragon ay naiwan ng kanyang kapatid na si Visenya, ang kanyang mga anak, sina Aenys at Maegor, at limang apo. Si Prinsipe Aenys ay 30 taong gulang sa pagkamatay ng kanyang ama, si Prinsipe Maegor 5 at 20. Si Aenys ay nasa Highgarden sa kanyang pag-unlad nang mamatay ang kanyang ama, ngunit ibinalik siya ni Quicksilver sa Dragonstone para sa libing. Pagkatapos ay isinuot niya ang koronang bakal at ruby ng kanyang ama, at ipinroklama siya ni Grand Maester Gawen na Aenys ng Bahay Targaryen, ang una sa kanyang pangalan, hari ng Andals at Rhoynar at unang lalaki, Panginoon ng Pitong Kaharian, at tagapagtanggol ng kaharian. Ang mga Panginoon na pumunta sa Dragonstone upang magpaalam sa kanilang hari ay lumuhod at yumuko ang kanilang mga ulo. Nang dumating ang turn ni Prinsipe Maegor, hinila siya ni Aenys pabalik sa kanyang mga paa, hinalikan ang kanyang pisngi, at sinabing, "Kapatid, hindi mo na kailangan pang lumuhod sa akin. Magkasama tayong mamamahala sa kaharian na ito, ikaw at ako." Pagkatapos ay iniharap ng hari ang espada ng kanyang ama, si Blackfyre, sa kanyang kapatid, na sinasabi, "Mas karapat-dapat kang dalhin ang talim na ito kaysa sa akin. Gamitin mo ito sa aking paglilingkod, at ako ay magiging kontento na. Ang pamana na ito ay magiging pinaka-hindi matalino, tulad ng makikita sa mga susunod na pangyayari."
Dahil dati nang niregalo ni Reyna Visenya ang kanyang anak ng Dark Sister, si Prinsipe Maegor ay nagtataglay na ngayon ng parehong mga ninunong Valyrian Steel Sword ng House Targaryen. Mula sa petsang ito, gayunpaman, Blackfyre lang ang hahawakan niya, habang nakasabit si Dark Sister sa mga dingding ng kanyang mga silid sa Dragonstone. Matapos makumplito ang mga seremonya ng libing, ang bagong hari at ang kanyang mga kasama ay naglayag sa King's Landing, kung saan nakatayo pa rin ang Iron Throne sa gitna ng mga bante ng mga durog na bato at putik. Ang lumang Aegon Fort ay napunit, at ang mga hukay at lagusan ay nakabukod sa burol kung saan hinuhukay ang mga cellar at pundasyon ng Red Keep, ngunit ang bagong kastilyo ay hindi pa nagsisimulang tumaas. Gayunpaman, libo-libo ang dumating upang pasayahin si Haring Aenys habang inaangkin niya ang upuan ng kanyang ama para sa kanyang sarili. Pagkatapos noon ay umalis ang kanyang grasya sa Old Town upang tanggapin ang pagpapala ng ang mataas na Septon. Bagamat maaari niyang gawin ang paglalakbay sa loob ng ilang maikling araw sa Quicksilver, ginusto ni Aenys na maglakbay sa pamamagitan ng lupa, na sinamahan ng 300 nakamount na kabalyero at kanilang mga kasamahan. Tumabi sa kanya si Reyna Alyssa, kasama ang tatlo nilang panganay na anak. Si Prinsesa Rhaena ay 14 na taong gulang, isang magandang dalaga na nagnakaw ng puso ng bawat kabalyero na nakakita sa kanya. Si Prince Aegon ay 11, si Prince Viserys ay 8. Ang kanilang mga nakababatang kapatid, sina Jaehaerys at Alysanne, ay itinuring na napakabata para sa ganoong mahirap na paglalakbay at nanatili sa Dragonstone. Pagkatapos umalis mula sa King's Landing, ang grupo ng hari ay nagtungo sa timog patungo sa Storm's End, pagkatapos ay kanluran sa kabila ng Dornish Marches hanggang Old Town, guesting sa bawat kastilyo sa daan. Ang kanyang pagbabalik ay sa pamamagitan ng Highgarden, Lannisport, at Riverrun, ito ay ipinag-utos. Sa buong ruta ay lumitaw ang maliliit na tao ng daan-daan at libo-libo upang purihin ang kanilang bagong hari at reyna at pasayahin ang mga batang prinsipe at prinsesa. Ngunit habang sina Aegon at Viserys ay nasasarapan sa mga tagay ng mga tao at sa mga piging at pagsasaya na inilalagay sa bawat kastilyo upang aliwin ang bagong monarko at ang kanyang pamilya, si Prinsesa Rhaena ay bumalik sa kanyang dating pagkamahiyain. Sa Storm's End, ang maester ni Orys Baratheon ay sumulat ng, mukhang ayaw ng prinsesa na naroon, ni hindi niya sinasang-ayunan ang anumang nakita o narinig niya. Parang kakaunti siyang kumain, hindi manghuli o manglawin, at kapag pinipilit na kumanta dahil maganda raw ang boses niya hindi siya tumanggi at bumalik sa kanyang silid. Ang prinsesa ay pinakaayaw na mahiwalay sa kanyang dragon, Dreamfyre, at sa kanyang pinakabagong paborito, si Melanie Piper, isang pulang buhok na dalaga mula sa mga ilog.
Noon lamang ipinatawag ng kanyang ina na si Reyna Alyssa si Lady Melanie upang samahan sila sa pag-unlad na tuluyang isinantabi ni Rhaena ang kanyang pagtatampo upang sumali sa mga pagdiriwang. Sa Starry Sept, pinahiran ng High Septon si Aenys Targaryen bilang kanyang hinalinhan na minsang nagpahid sa kanyang ama, at binigyan siya ng korona ng dilaw na ginto na may mga mukha ng pitong nakalagay sa jade at perlas. Ngunit kahit na si Aenys ay tumatanggap ng basbas ng ama ng mga tapat, ang iba ay nagdududa sa kanyang karapat-dapat na umupo sa Iron Throne. Nangangailangan si Westeros ng isang mandirigma, nagbulungan sila sa isa't isa, at si Maegor ay malinaw na mas malakas sa dalawang anak ng dragon. Nangunguna sa mga bumubulong ay ang Dowager Queen Visenya Targaryen. Ang katotohanan ay malinaw na sapat, iniulat na sinabi niya. Even Aenys see it. Bakit pa niya binigay ang Blackfyre sa anak ko? Alam niyang si Maegor lang ang may lakas na mamuno. Ang tapang ng bagong hari ay masusubok ng mas maaga kaysa maisip ng sinuman. Ang mga digmaan ng pananakop ay nag-iwan ng mga peklat sa buong kaharian. Ang mga anak na lalaki na ngayon ay nasa hustong gulang na ay nangangarap ng paghihiganti sa matagal ng patay na mga ama. Naalala ng mga kabalyero ang mga araw kung kailan ang isang tao na may espada at kabayo at nakasuot ng baluti ay maaaring humampas sa kanyang daan patungo sa kayamanan at kaluwalhatian. Naalala ng mga Panginoon ang panahong hindi nila kailangan ng pahintulot ng hari para patawan ng buwis ang kanilang maliliit na tao o patayin ang kanilang mga kaaway. Ang mga kadena na ginawa ng dragon ay maaari pang maputol, ang hindi nasisiyahang sinabi sa isa't isa. Maaari nating maibalik ang ating mga kalayaan, ngunit ngayon na ang oras para mag-aklas, dahil mahina ang bagong haring ito. Ang mga unang pag-aalsa ng pag-aalsa ay sa mga ilog, sa gitna ng malalaking guho ng Harrenhal. Ipinagkaloob ni Aegon ang kastilyo kay Sir Quentyn Qoherys, ang kanyang matandang master at arms. Nang mamatay si Lord Qoherys sa pagkahulog mula sa kanyang kabayo noong 9 na ak, ang kanyang titulo ay ipinasa sa kanyang apo na si Gargon, isang mataba at hanggal na lalaki na may hindi magandang gana sa mga batang babae na nakilala bilang Gargon the Guest. Hindi nagtagal ay naging tanyag si Lord Gargon sa pagpunta sa bawat kasal na ipinagdiriwang sa loob ng kanyang mga nasasakupan upang matamasa niya ang karapatan ng Panginoon sa unang gabi. Ang isang mas hindi kanais-nais na bisita sa kasal ay maaaring mahirap isipin. Pinalaya rin niya ang mga asawa at mga anak ng kanyang sariling mga alipin. Si King Aenys ay patuloy pa rin sa kanyang pag-unlad, guesting kasama si Lord Tully ng Riverrun sa kanyang pagbabalik sa King's Landing, nang ang ama ng isang kasambahay na pinarangalan ni Lord Qoherys ay nagbukas ng postern gate sa Harrenhal sa isang bandido na tinawag ang kanyang sarili na Harren the Red at inaangkin na apo ni Harren the Black.
Hinila ng mga tulisan ang kanyang Panginoon mula sa kanyang kama at kinaladkad siya sa Kastilyo Godswood, kung saan hiniwa ni Harren ang kanyang ari at ipinakain sa isang aso. Napatay ang ilang Lil Men at Arms, ang natitira ay sumang-ayon na sumama kay Harren, na nagpahayag ng kanyang sarili na Panginoon ng Harrenhal at Hari ng mga ilog, hindi pagiging Ironborn, hindi niya inaangkin ang mga isla. Nang makarating ang balita kay Riverrun, hinimok ni Lord Tully ang hari na umakyat Quicksilver at bumaba sa Harrenhal gaya ng ginawa ng kanyang ama. Ngunit ang kanyang grasya, marahil ay nag-aalala sa pagkamatay ng kanyang ina sa Dorne, sa halip ay inutusan si Tully na ipatawag ang kanyang mga banner at nagtagal sa Riverrun habang sila ay nagtitipon. Nang magtipon lamang ang 1,000 lalaki ay nagmarcha si Aenys, ngunit nang makarating ang kanyang mga tauhan sa Harrenhal, nakita nila itong walang laman ngunit para sa mga bangkay. Pinatay ni Harren the Red ang mga tagapaglingkod ni Lord Gargon sa espada at dinala ang kanyang banda sa kakahuyan. Sa oras na bumalik si Aenys sa King's Landing ay lumala pa ang balita. Sa Vale, pinatalsik at ikinulong ng nakababatang kapatid ni Lord Ronnel Arryn na si Jonos ang kanyang tapat na kapatid, at idineklara ang kanyang sarili na hari ng bundok at Vale. Sa Iron Islands, isa pang pari na hari ang lumabas sa dagat, na nagpahayag ng kanyang sarili bilang Lodos the Twice Nalunod, ang anak ng nalunod na Diyos, sa wakas ay bumalik mula sa pagbisita sa kanyang ama. At sa taas sa Red Mountains ng Dorne, lumitaw ang isang nagpapanggap na tinatawag na Vulture King at nanawagan sa lahat ng totoong Dornishmen na ipaghiganti ang mga kasamaang binisita ng mga Targaryen sa Dorne. Bagamat tinuligsa siya ni Prinsesa Deria, na nanunumpa na siya at ang lahat ng Lil Dornishmen ay nais lamang ng kapayapaan, libo-libo ang dumagsa sa kanyang mga banner, na nagkukumahog pababa mula sa mga burol at pataas mula sa mga buhangin, sa pamamagitan ng mga riles ng kambing sa mga bundok patungo sa Reach. Ang Haring Buwiter na ito ay kalahating baliw, at ang kanyang mga tagasunod ay isang taong walang disiplina, at hindi naglinis, isinulat ni Lord Harmon Dondarrion sa hari. Naaamoy natin silang paparating na 50 liga ang layo. Hindi nagtagal, ang parehong rabble na iyon ay lumusob at inagaw ang kanyang kastilyo ng Blackhaven. Personal na hiniwa ng Vulture King ang ilong ni Dondarrion bago inilagay si Blackhaven sa sulo at nagmarcha palayo. Alam ni Haring Aenys na kailangang ibagsak ang mga rebeldeng ito, ngunit tila hindi makapagpasya kung saan magsisimula. Isinulat ni Grandmaster Gawan na hindi maintindihan ng hari kung bakit ito nangyayari. Minahal siya ng maliliit na tao, hindi ba? Jonos Arryn, itong bagong Lodos, ang Vulture King, nagkamali ba siya sa kanila? Kung mayroon silang mga hinaing, bakit hindi dalhin sa kanya? Narinig ko sana sila. Nagsalita ang kanyang grasya tungkol sa pagpapadala ng mga mensahero sa mga rebelde, upang malaman ang mga dahilan ng kanilang mga aksyon. Sa takot na baka hindi ligtas ang King's Landing kasama si Harren the Red na buhay at malapit, ipinadala niya si Reyna Alyssa at ang kanilang mga nakababatang anak sa Dragonstone.
Inutusan niya ang kanyang kamay, si Lord Alan Stokeworth, na kumuha ng fleet at hukbo sa Vale upang ibagsak si Jonos Arryn at ibalik ang kanyang kapatid na si Ronnel sa Panginoon. Ngunit nang ang mga barko ay malapit ng maglayag, tinutulan niya ang utos, sa takot na ang pag-alis ni Stokeworth ay mag-iiwan ng King's Landing na walang pagtatanggol. Sa halip ay ipinadala niya ang kamay kasama lamang ng ilang daang lalaki upang tugisin si Harren the Red, at nagpasya siyang magpatawag ng isang mahusay na konseho upang talakayin kung paano pinakamahusay na mapapatay ang iba pang mga rebelde. Habang ang hari ay prevaricated, ang kanyang mga Panginoon ay pumunta sa bukid. Ang ilan ay kumilos sa kanilang sariling autoridad, ang iba ay kasabay ng Dowager Queen. Sa Vale, si Lord Allard Royce ng Runestone ay nagtipon ng two-score loyal bannerman at nagmarcha laban sa Eyrie, na madaling natalo ang mga taga-suporta ng self-styled King of Mountain at Vale. Ngunit nang hilingin nilang palayain ang kanilang nararapat na Panginoon, ipinadala ni Jonos Arryn ang kanyang kapatid sa kanila sa pamamagitan ng Mundor. Ganyan ang malungkot na pagtatapos ni Ronnel Arryn, na tatlong beses na lumipad tungkol sa Giant's Lance sakay ng Dragonback, hindi napigilan ng Eyrie ang anumang karaniwang pag-atake, kaya't si Hari, na si Jonos at ang kanyang namamatay na mga tagasunod ay nagluway ng pagsuway sa mga loyalista, at nanirahan para sa isang pagkubkob, hanggang sa lumitaw si Prinsipe Maegor sa kalangitan sa itaas, sumakay sa Balerion. Ang nakababatang anak ng mananakop ay umangkin ng isang dragon sa wakas, walang iba kundi ang Black Dread, ang pinakadakila sa kanilang lahat. Sa halip na harapin ang mga apoy ni Balerion, sinunggaban ng garrison ng Eyrie ang nagpapanggap at inihatid siya kay Lord Royce, binuksan muli ang pinto ng buwan at pinagsilbihan si Jonos na mamamatay tao gaya ng paglilingkod niya sa kanyang kapatid. Ang pagsuko ay nagligtas sa mga tagasunod ng nagpapanggap mula sa pagkasunog, ngunit hindi sa kamatayan. Matapos ang kina ng Eyrie, pinatay sila ni Prinsipe Maegor sa isang lalaki. Kahit na ang pinakamataas na ipinanganak sa kanila ay pinagkaita ng karangalan na mamatay sa pamamagitan ng tabak, ang mga traidor ay nararapat lamang ng isang lubid, utos ni Maegor, kaya't ang mga nahuli na kabalyero ay binitay na hubad mula sa mga dingding ng Eyrie, sumipa habang dahan-dahan silang sinakal. Si Hubert Arryn, isang pinsan ng mga namatay na kapatid, ay iniluklok bilang Lord of the Vale. Dahil nagkaroon na siya ng anim na anak na lalaki ng kanyang babaeng asawa, isang Royce ng Runestone, nakitang ligtas ang paghalili ni Arryn. Sa Iron Islands, dinala ni Goren Greyjoy, Lord Reaper ng Pike, ang Hari na Lodos ikalawa ng pangalan na iyon sa isang katulad na mabilis na pagtatapos, na naghanda ng 100 longship upang bumaba sa Old Wyke at Great Wyke, kung saan ang mga tagasunod ng nagpapanggap ay pinakamarami, at Pinapatay ang libo-libo sa kanila sa Tabac. Pagkatapos ay ipinaatsara niya ang ulo ng Haring Pari sa brine at ipinadala sa King's Landing. Si Haring Aenys ay labis na nasiyahan sa regalo kaya't inalok niya si Greyjoy ng anumang biyayang naisin niya. Ito ay napatunayang hindi matalino. Si Lord Goren, na nagnanais na patunayan ang kanyang sarili na isang tunay na anak ng nalunod na Diyos, ay humiling sa hari ng karapatang paalisin ang lahat ng mga Septon at Septon na dumating sa Iron Islands pagkatapos ng conquest upang i-convert ang Ironborn sa pagsamba sa pitong. Walang choice si Haring Aenys kundi pumayag. Ang pinakamalaki at pinakamapanganib na rebelyon ay nanatili sa mga Vulture King kasama ang Dornish Marches. Bagamat patuloy na naglabas ng mga pagtuligsa si Prinsesa Daerio mula kay Sunspear, marami ang naghinala na naglalaro siya ng dobleng laro, dahil hindi siya lumaban sa mga rebelde at nabalitaan na nagpapadala sa kanila ng mga lalaki, pera, at mga gamit. Totoo man iyon o hindi, daan-daang mga Dornish Knight at ilang libong batikang sibat ang sumali sa rabble ng Vulture King, at ang rabble mismo ay lumaki ng husto, hanggang sa mahigit 30,000 tao. Napakalaki ng kanyang host kaya ang Vulture King ay gumawa ng isang masamang desisyon at hinati ang kanyang lakas. Habang siya ay nagmarcha pakanluran laban sa Nightsong at Hornhill na may kalahating kapangyarihang Dornish, ang kalahati naman ay pumunta sa silangan upang kabkuban ang Stonehelm, upuan ng House Swan, sa ilalim ng utos ni Lord Walter Wyl, ang anak ng Widow Lover. Parehong nag-host ang sinalubong ng sakuna. Si Orys Baratheon, nakilala ngayon bilang Orys One Hand, ay sumakay mula sa Storm's End sa huling pagkakataon, upang durugan ang Dornish sa ilalim ng mga dingding ng Stonehelm. Nang ibigay si Walter Wyl sa kanyang mga kamay, nasugatan ngunit buhay, sinabi ni Lord Orys, "Kinuha ng iyong ama ang aking kamay. Inaangkin ko ang iyo bilang kabayaran." Sabi nga, tinadtad niya ang kamay ng espada ni Lord Walter. Pagkatapos ay kinuha niya ang kanyang isa pang kamay at ang kanyang magkabilang paa pati na rin, na tinawag silang kanyang pagpatubo. Kakaibang sabihin, si Lord Baratheon ay namatay sa marcha pabalik sa Storm's End, sa mga sugat na siya mismo ang natamo noong labanan, ngunit ang kanyang anak na si Davos ay palaging sinasabi na siya ay namatay na kontento, nakangiti sa nabubulok na mga kamay at paa na nakalawit sa kanyang tolda na parang isang string ng mga sibuyas.